Magandang umaga, mga kaibigan. Hindi lingid sa ating mga kaalaman na may mga kapwa tayong Pilipinong nagbubuwis ng buhay para sa ikabubuti ng nakakarami. Kaya't bilang pagpupugay sa kanilang mga natatanging kabayanihan, tayo na't bisitahin ang bantayog ng mga bayani. Ano bang hinihintay nyo? Tara!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Heto na! Heto na! Heto na!
Audio Jungle. Audio Jungle.
It's always a good time. It's always a good time. Woke up on the right side of the bed. What's up with this Prince song inside my head? Hands up if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down To get down tonight.
In the beginning, I never thought it would be you. When we were chilling, smiling in the photo booth. But we got closer, yeah. So you were eating off my spoon. You're coming over, and we would talk all afternoon. Tonight we'll just get drunk, disturb the peace. Mind your
Filipinos are worth dying for. Ito ang kilalang katagang sinambit ni Benigno Ninoy Aquino. Ngunit, gaano nga ba katotoo ang katagang ito? Paano isinasalamin ang kabayanihan ng isang Pilipino? Isang pangyayari ay noong panahon ni Marcos na kung saan ay maraming Pilipino ang nagbuwis ng kanilang buhay upang makamit ang kalayaan sa ilalim ng nasabing diktatura. Si Marcos ay gumamit ng isang neokolonyalismong paraan. Ang neokolonyalismo ay tumutukoy sa makabagong pamamaraan ng pananakop. Ginagamit ng mananakop ang aspektong ekonomikal at politikal ng bansa. Dahil sa ginawang pang-aabuso ni Marcos, napuno ang mga Pilipino at napilitang umaklas. Ang pakikipaglabang ito ay humantong sa pagdanak ng dugo ng ating dakilang lahi. Dakilang lahi na ginawa ang lahat para lumaya sa diktatura at bigyan ng mas magandang kinabukasan ang Pilipinas. Lahi na naghubog ng mga bayani na kailanmay handang ipaglaban ang perlas ng silangan.